Continue tayo sa ating travel mga amigo at syempre andito pa rin tayo sa bayan ng Cawayan. Mega shoutout na lang sa mga taga andito ano. Yan, kung taga rito ka sa bayan ng Cawayan, shoutout sa iyo. At huwag mo kalimutan na mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. At syempre papunta tayo ngayon sa port ng Cawayan mga lodi ano. Kasi andito lang naman tayo, edi mag-ikot-ikot na tayo doon sa port nila. At syempre tanungin natin kung ano yung mga barko na nagbiyabiyahe dito mga amigo para naman alam natin ano, at syempre sulit yung ating travel. At nga pala, thank you na marami sa mga sumuporta sa atin ano, sa mga nag-subscribe, sa mga nag-follow. Yan, maraming maraming salamat sa inyo mga amigo. At sa mga nagpapa-shoutout dyan, ayan, hindi ko na kayo ma-shoutout mga lodi kasi ang dadami nyo. Ayan, pero ang uh, maraming maraming salamat sa suporta mga amigo. Ayan oh. So, thank you talaga at sinusuportahan nyo yung ating mga gala dito sa Masbate. At syempre, sa mga nag-follow pala sa ating bagong account sa ano uh, Facebook, yan, thank you ng marami mga amigo. Tumataas na ngayon yung ating followers sa ating uh, Facebook account, sa ating bagong account mga lodi. Yan, thank you ng marami sa inyo. Ayan o. So, talagang pinapasalamatan natin lagi yan ano. Nawala man yung ating bag, uh, yung dating account, yung DodzkieAdventureVlog. So, thank you na marami at kahit papano, itong bago nating account na uh, profile, so tumataas na yung ano uh, followers. Kaya maraming maraming salamat sa inyo mga amigo. At syempre yung ating uh, YouTube, yung ating YouTube channel, yan, maraming salamat din at uh, mataas na rin yung ating followers, eh, oh, subscriber. Ayun no. Kaya maraming salamat sa inyo at kung hindi ka pa nakapag-subscribe at nakapag-follow, please follow and subscribe kasi wala namang bayad to mga amigo. Kaya ayan, derecho, derecho, derecho lang natin travel mga lodi. <laughs> uh, di na nga ni apigin na kita sa ano, sa Port ng Cawayan. Ayan no. So shoutout na lang sa mga tagaan dito ano. Ang ganda na ngayon ng ano ng Cawayan, kaya lang may mga ano dito, may mga part na kalsada na hindi pa okay, especially sa ano, sa poblasyon, sa poblasyon ng Cawayan, doon sa merkado, no? Sana masiminto 'yun kasi matagal na na panahon. Matagal na na panahon hindi pa naayos pagkapaita. <laughs> Yan. Maganda sana kung mag maganda na yung ano, yung kalsada. Huwag niyo kasi tipirin yung pag-ayos, ano, kasi yung karamihan tinitipid, agoy pagkapaita. <laughs> Yan. Dapat one hundred percent ihatag ang ano, ang maganda na serbisyo. Dili kay one hundred percent puro kurakot pagkapaita mga amigo. <laughs> <laughs> Agoy, rode. So adi na mga lodi. Agoy. Kaya mga lising kapatay sindihan natong kuryente ho, kaya yung poste dede, binanggaan mga amigo. <laughs> Ano na, tagilid na. Yan, so adi na kita. Amo na ini ang port. So kung mapansin natin, damo-damo na mga sarakyan na nakaparada sa igad. So siguro ma, mga ano na ini, ma-travel na ini sinda mga lodi. Nag-aantay lang ng ano, ng go signal para makapasok na sinda sa sulod. So eto, magtatanong tayo dito sa guard kung pwede tayo makapasok doon kasi pinagbabawal kasi nila, pero try natin kung makapasok tayo mga amigo. Hey sir, good afternoon.
Afternoon, sir.
May biyahe di pa Cebu?
Diba?
Igwa? Anong oras ang biyahe?
No? Adi na sir, nag-clear na.
Oradlaw ba may biyahe? Oradlaw? Anong oras? Mga irog sani?
Kutsi na pa ano na.
Ah, okay. Pwede mag-travel pa dito?
Vlogger ka sir?
Yes. Ma motor lang kami.
Bawal pa rin.
Maikot man lang kami, sir. Pag-abot lang namon dito, talibod na pa doon. Thank you. Maliban, sir, sa Cebu lang ang biyahe didi.
Cebu, ah, dili talaga, ano lang, Bugo.
Bugo tapos
Tapos Sagdaya. Wala man sila dito.
awaran direkta sa Cebu. Ah, Bugo tag Andaya. Okay, thank you ah. Ayan, thank you sa gwapo nating security guard mga lodi. Ayan, so naitanong agad natin mga lodi kung may biyahe sa Cebu dito. Kasi itong Cawayan, malapit to sa Cebu mga amigo. Kaya ito nga, sabi na ni Kuya Guard na meron daw biyahe dito. Ah, pa ano, pabugo nga lang, hindi direkta Cebu ano. Yan, Bugo, Castil, Castalla ba 'yon? Yan, basta um, meron biyahe pabugo lang, tas Castalla. Tapos doon, pagdating mo doon, travel ka na pa Cebu. Ayan. So, alam nyo na mga lodi ano. Ayan, thank you din sa ating gwapong guard dahil um, pinapasok tayo mga amigo kasi bawal kasi dito mag uh, pumasok pag hindi ka pasahero mga amigo. Ayan, hindi ko alam kung bakit pinagbabawal nila. Pero syempre, uh, ano na natin, irespeto na lang natin yan mga lodi kasi yan yung mandato sa kanila. Pero ito nga, pasaway tayo, kaya ito, pumasok pa rin tayo kahit <laughs> bawal. Yan, pero um, nakiusap lang naman tayo kung po pwede. Kasi magtutur lang naman tayo, kita nyo? Umikot lang naman tayo, di ba? So pinakita ko lang sa inyo yung port dito sa Cawayan. So ayan mga amigo, ano, alam nyo na, merong travel dito papuntang Bugo, tapos Castilla raw ata, ayan. So wala pong direkta papuntang Cebu. So Sa Bogo ka magdadaong, tapos mula Bogo naman mag-travel ka na lang papunta sa Cebu. At syempre yung araw daw ng travel, araw-araw po mga amigo. Alas dose o alauna yung biyahe, ano. Kaya eto, alam nyo na. Kaya wag na kayo, wag nyo na akong tanungin ha. Baka naman mag-message na naman kayo diyan. Anong oras yung biyahe? Pagkapaita mga amigo. <laughs> So ayan, balik na tayo. Ito, thank you na lang sa ating mga gwapong guardian. Maraming maraming salamat sa inyo mga amigo. Ayan, at sana pag uh, dalaw natin ulit, ayan, makapasok ulit tayo, no? Ayun, no. At nga pala mga lodi, kung hindi ka pa nakapag-follow, please follow and subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Kasi lagalag tayo dito sa Masbate. Ayan, no. So shoutout na lang sa lahat ng ating mga kababayang Masbate dyan. At syempre sa ating mga uh, leader na buwaya mga amigo. <laughs> Pagkapaita talaga. <laughs> Ayan.
So paano mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video at kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si DodzkieAdventureVlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye-bye mga amigo!